Alright mga padi. Meron tayo dito mga padi, isang Lancer itlog na 4G15 from Malabon to mga padi. No? Another Banawe horror story to mga padi. So, yan, according kila bossing, bago nila dinala dito sa amin yan, pinagawa muna nila ito sa Banawe, no? Nung dinala nila sa Banawe, eh, hindi natin alam kung saan nila nakita yung mga gumagawa. Pero yun nga, pang inspection ng mga ano, kasi ang issue kasi nito mga padi, palyado yung unit nila, palyado. No? Tapos pinagawa nila sa Banawe, so ginawa doon is pinalitan ng fuel pump. Fuel pump, high tension wire, tsaka ng spark plug mga padi. So ngayon, ang kwento mga padi, nangyari, no, nung ginawa nila, nag-okay naman daw yung takbo, no? Pero nung paalis pa lang sila, parang mga few hours after na, ay, pag alis pa lang nila doon, a few minutes, bumalik ulit yung palya mga padi. So, naging palyado ulit yung sasakyan, masama ulit ang andar. So, ang pinalit naman nila na high tension wire mga padi, maganda naman. NGK mga padi, maganda. Kaso yung kinabit sa kanilang spark plug, no? Sablay mga padi. Tapos yung pinalit din na fuel pump, pag alis pa lang doon sa ano, doon sa pinagpagawa nila sa Banawe, bumalik ulit yung palya kasi sumablay ulit yung fuel pump na kinabit mga padi. So, ngayon nagpalit ulit tayo ng fuel pump at pinalitan ulit natin yung spark plug, no? Ngayon nag-okay na. Kasi sabi daw doon sa Banawe, eh kailangan daw palitan yung lahat ng injector, kung ano-ano daw ang kailangan gawin pa, yung map sensor tinuturo din, tsaka intake manifold, ganyan-ganyan. So, hindi na binalik nila bossing kasi nga medyo na-frustrate na sila dun sa nangyari sa ginawa dun sa Banawe. Tapos medyo mataas yung singil pa dun kila bossing. Nung sa spark plug, parang spark plug daw is 1.3 isang set, regular na NGK. Eh, nagka-problema pa yung spark plug na kinabit, mga padi, pumalya yung sasakyan. Ayan. So ngayon, ito na yung ginagawa natin ngayon. Okay na yung andar niya mga padi, swabe na. Tapos ngayon, yung aircon naman din, pinakotate niya dun sa ibang shop naman din sa malapit sa lugar nila. Parang kinotationan siya ng 14,000 daw para maayos yung kanyang ano, aircon system, no? So sa ngayon, upon inspection natin, wala namang major na sira dito kay bossing at kailangan lang ng magandang cleaning, no? So yan, in-aircon reprocess natin mga padi. Kinotan sila doon ng 14,000 mga padi. So dito sa atin, inabot lang si bossing ng kalahati. Kaya sabi ni boss, ang layo ng diferensya sa presyo kumpara doon sa mga napagtanungan nila mga padi, no? Ayan. So ngayon, okay na. Okay na yung andar nila bossing. Kaya sabay niya na nga yung paglinis ng aircon. Ayan. Servo.
So mga padi, ito yung servo niya mga padi, kinabitan natin ng servo, no? Kasi nga naka-bypass siya, naka-bypass. So isa pa yun sa tinuturong problema ng mga mekanikong tumingin doon sa Banawe na isa pa daw yun na problema kaya pumapalya. So tatandaan nyo mga padi, ang servo hindi magko-cause ng palya yan mga padi ha. Ang servo is magko-control lang yan ng ating idle. Pag nag-load ng aircon, pag nag-load ng steering, so tataas dapat yung idle natin. So hindi siya para mag-cause ng palya, no? Kapag mga palya mga padi, alam niyo naman yan, paulit-ulit natin sinasabi, check tayo ng fuel supply and spark, no? Spark plug, high tension wire, distributor. Yan. So ngayon, okay na mga padi, andar nyo. So, yan, goods na goods na yan mga padi. So, yun lang. Yun yung minsan nakaka-frustrate sa mga owner ng sasakyan, no? Kapag ginagastosan mo yung unit, tapos maluloko ka pa, eh, doon nawawala ng gana yung ating mga customer. So, kaya mga padi, ingat-ingat kayo sa magpapagawa ninyo. Hindi naman po masama magpagawa sa Banawe mga padi. Maraming shop doon na maayos gumawa. Pero make sure lang na kilala nyo yung papagawa ninyo at alam nila yung gagawin nila doon sa auto ninyo mga padi. Lalo sa mga Lancer. Sobrang tricky ng mga Lancer natin mga padi. So maraming pasikot-sikot dito na pag hindi kabisado, eh medyo mapapagastos talaga kayo dahil kakatesting-testing ng problema. No? Yan. So ngayon mga padi, all goods na to, all goods na. Alright?